Ang ganda mo pala.
Ah, tara na.
Hinahanap kasi ako ng asawa ko eh. Ay nako, naaya pa nga.
Oh my God! What?
Wow.
Tara. Tara. Maghahanap tayo ngayon ng sasakay. Yan. Habang pauwi na ako. Hanap tayo ng mga sasakay dito. Wala mga ano ah. Uy, ito.
Wow.
Saan po kayo?
Ay, yan lang po kuya. Malapit lang.
Saan?
Sa may Bago Bantay.
Naghanap kasi ako ng ano, sasakay.
Tapos,
Libreng sakay ba?
sure ba?
O, saan ba kayo?
Yan lang naman po sa Bago Bantay. Sa may ano, tawag dito.
Saan ka ba dapat pupunta?
Ano, may binili lang ako dito eh.
Saan?
Dito lang sa gulay.
Eh, di saan ka pupunta ngayon dyan?
Bago Bantay, pauwi na din ako.
Pauwi ka na?
Oo.
Saan ka sa Bago Bantay?
Sa ano, sa 8 Cotabato.
Hatid na kaya kita? Para ano? Kasi naghanap ako ng ano eh, sasakay. Sakto pauwi na rin ako eh.
Nakakahiya naman kuya.
Oh, ito may dala pa akong helmet oh.
Nakakahiya naman.
Hindi, okay lang yan.
Sige, ikaw bahala.
Tara. Yan, ang ganda lang. Yan. Sakit na bantay hatid?
Saan? Ano po sa bahay na kuya?
Sa?
Ano po sa bahay?
Turo mo na lang sa akin. Ha?
Okay lang po.
Okay, sige, sige, sige. Go!
A few moments later.
Ano ginagawa mo dun, madam?
Wala, nagtitinda lang ako.
Na?
Isa lang yun.
Ha?
Palamig lang naman ako.
Ah. Ano kasi ako? Ah, napadaan lang kasi ako, naghanap ako ng libre sakay.
Ah, okay. Buti na.
Talaga dyan, mga tricycle. Tricycle, jeep, iba kasi daan ng jeep dyan.
Oo nga.
Eh, rush hour na ngayon, mahirap talaga makasakay ngayon. Kaya, hindi, naghanap kasi talaga ako ng ano. Naghanap talaga ako ng isasakay. Libreng sakay ba? Libreng sakay. Para kahit papaano, di ba? Ma'am, dito po ba?
Hindi kuya, dun pa sa dulo. Baba mo konti.
Sa dulo?
Oo, baba mo.
Pinakababa po?
Oo, sa dulong-dulo.
Sige po.
Pag may nakita kang jeep na
Malapit na tayo.
sa dulo na kuya.
Thank you, kuya.
Ang ganda mo pala.
Ha? Ang bola ka pa. Thank you, kuya.
O sige, walang problema doon.
Pwede ko ba makuha yung number?
Makuha yung?
Number mo?
Naku po. Kasi di kasi ako nagbibigay ng number eh. Gusto mo ano, pag nakita na lang kita, chat.
Eh, para hindi. Para kasi sa susunod, di ba? Kung sakaling may, ano, may tawag dito. Ah, tara kuya, kain ka muna.
Saan po?
Sa loob, pasok ka muna.
Hindi, kasi ano, nagmamadali na rin ako. Anong oras na eh? Alas 8, ano na eh? Anong oras na ba?
Maaga pa naman, kuya.
Alas 7 na, mag alas 8 na eh. Hinahanap na kasi ako sa amin eh.
Maaga pa naman, kuya. Nagmamadali ka na naman.
Oo, mamadali kasi ako eh.
Hindi, sasaglit lang naman.
Eh,
Tara na. Kain tayo.
sino po ba yun nandun?
Ako lang naman mag-isa.
Kasi hinahanap kasi ako ng asawa ko eh.
Hindi yun. Alam niya naman siguro na may trabaho. May gala lang.
Next time na lang, pag ano.
Hindi, ngayon na, tara na.
Sige na nga, wait lang, park lang ako.
Sige. Antayin kita ah.
Oo, sige. Ay, nako, naaya pa nga. Saan po ba, ma'am?
Dito sa labas dito.
Wala bang aso dyan?
Wala.
Baka may aso dyan.
Wala, halika, pasok ka.
Sige, tanggalin helmet ko.
Oo, okay lang.
Hindi naman dito.
May flashlight ka ba?
Wala eh. Yun na nga. Hindi na tayo nakatanggi eh. Saan po?
Dito sa loob, pasok ka.
Naku po.